Mga tol, kumusta? Ako nga pala si Engkie. Isa akong 37-year-old na aspiring manga artist. Alam nyo, simula pa talaga ng bata ko. 8 years old pa lang ako nun, tol. Sobrang hilig ko na mag-drawing. Alam nyo kung bakit? Kasi minulat ako ng Dragon Ball Z. Alam nyo yun, yung panahon na talagang sobrang sikat ng Dragon Ball Z nun. Inaabangan namin mga bata yan nung 1995. Inaabangan namin yan tuwing Sunday kasi noon ganun kahirap yung pagnood mo ng anime nun, tol. Kailangan mo maghintay ng isang beses sa isang linggo para mapanood yung anime nun. May mga commercial break pa, minsan replay pa, di ba? Tapos, ang isa pang struggle dun is yung antena nyo, yung reception ng antena. Di ko alam kung maiintindihan ng mga younger generations ngayon kung gaano kahirap yung pag-aayos ng antena ng mga TV nyo. Kasi yung reception dati talagang pagka nagalaw yung antena mo, yung reception ng TV nyo talagang magtataas baba eh. Tapos, syempre, ano yun, race against time yun. Pag di mo naayos yun, tuloy-tuloy pa rin naman kasi yung palabas eh, di ba? Di mo pwedeng i-pause yun. Kagaya ngayon, sa cellphone mo, sa laptop mo, anytime, anywhere, at anytime of your convenience, talagang makakanood ka. Unlike dati, talagang may challenge, no? Bago ka, kumbaga itetest ka muna eh. O, gusto mo ba talaga mapanood tong episode ng Dragon Ball Z na to? Kailangan mo munang ayusin yung antena, di ba? <laughs> Ganun dati. Ganun kalulupit yung mga, mga challenge nun bago ka makanood eh. Tapos kapag dating na ng Lunes na, syempre papasok na kayo, no, mga magkakaibigan, magkakaklase. Doon na yung doon yun na ilalabas yung mga natandaan yung mga nangyari sa nakaraang episode. Yun yung masarap dun eh, kasi talagang alaala mo lang talaga yung gagamitin mong way eh, para maibato mo yung mga naaalala mong mga nangyari, di ba? Yun yung nagpapasarap sa kwentuhan yung magkakaklase eh. Kaya naman minsan mapapaisip ka na, uy, ang ganda ng timing kung kailan ako nabuhay sa mundo eh, no? Nabuhay ako sa kung saan uso na yung mga ganitong mga palabas. Kaya naman naisip ko na gusto ko din gumawa ng story. Gusto kong magkwento sa pamamagitan ng manga, di ba? Para meron din akong ma-inspire na tao na kagaya ko na nai-inspire din ako sa ibang mga taong gumagawa, di ba?
Naisip ko gumawa ng manga tapos ano ba yung mga hilig kong gawin? So aside sa pagdodrawing, mahilig din ako mag-basketball nung kabataan ko eh. Yun nga lang ngayon, hindi na ako naglalaro nun kasi unang-una, mabagal na ako tsaka madali na akong hingalin. Pero yung love ko sa laro ng basketball nandun pa rin eh. Kaya naman, pinagsama ko yung love ko sa pagdodrawing at tsaka sa pagbabasketball. Paboritong paborito ko rin yung Slam Dunk. Kumbaga, yung manga ng Slam Dunk, siya talaga yung may influence sa akin pati sa style ko ng pagdodrawing eh. Kaya naisip ko gumawa ako ng manga about sa basketball, about Philippine basketball. Nagsimula yung idea na yun 2007 pa eh. 2007, yun yung kasagsagan talaga na marami akong oras kasi ang trabaho ko nun ano lang eh, 5 months, 5 months lang. Kasi contractual yung trabaho ko dati. Kapag tapos ng 5 months, mawawalan ka na ng trabaho. Either mabakante ka ng matagal o mag-apply ka ulit sa iba. Saka ka pa lang ulit magkakaroon ng trabaho. Siguro natenga ako na ng 9 months. Tas yun yung ano eh, wala akong ibang ginawa kundi mag-basketball, maglaro ng basketball at mag-drawing ng manga. Kaya naman, naisip ko na yun na lang yung gagawin kong story. Kasi unang-una, parehas ko silang gusto kasi mahirap gumawa ng isang bagay na wala kang idea or hindi mo hilig eh. Kasi mahihirapan ka. Ito nga yung ginagawa ko, 2007 pa yung idea ko na to. May ginawa na akong mga characters noon pero hindi ko na rin natuloy-tuloy eh. Kasi syempre hindi lang naman yun yung ginagawa ko noon, kailangan ko rin naman magtrabaho, di ba? <laughs> Kasi saan ako kukuha ng <laughs> panggastos namin kung hindi ako magtatrabaho. So lumipas yung panahon na parang napagkalimutan ko na yung mga ginagawa ko na yun. Yung mga gamit ko parang nilagay ko na lang sa baul, tapos parang napabayaan ko na, yung iba sinasapot na or inaagiw na. Pero yung mga gawa ko dati, mabuti na lang naitabi ko pa. Tapos binuksan ko ngayon, makalipas ang 18 taon, talagang kahit na ganun kaluma, talagang fresh na fresh pa rin sa isip ko kung ano yung mga pinagsusulat ko dati, di ba? Yun yung nagustuhan ko sa paggawa ng manga. Kasi paglipas ng panahon, tapos babalikan mo siya, siya yung nagsisilbing kumbaga living evidence kung paano ka mag-isip noon, kung ano yung maturity mo at that moment. Maikukumpara mo, uy, ganito pala ako dati, ganito pala ako kakulit dati, tapos maikukumpara mo siya sa ngayon.
Kung ano, ganun pa rin ba ako, pero nagbago na rin pala ako, ganun, di ba? <laughs> Kaya kahit lumipas na yung 18 taon, parang gusto ko pa rin gumawa eh, di ba? Ito na yung time na siguro, uy, gagawa na talaga ako kasi ilang taon na ako eh, di ba? <laughs> Siyempre, may baon na rin naman ako na dagdag na kaalaman or dagdag na skill. Kailangan, ano, i-apply ko na lang din yon. Kasi dati nga na bata ako is marami akong gustong gawin. Tapos ngayon, meron na akong mga gamit, meron na akong mga skill. So, dapat tutukan ko na to, di ba? Kasi andyan na yung mga kailangan natin eh. Yung mga tutorials nandyan na. Madali mo nang ma-access, pati yung mga gawa ng mga idol nating mga manga artist, pwede mo na ring makita. Gagawin mong reference, di ba? So, mas masarap na gumawa ngayon kasi may iba ng mga method na rin eh. May bukod sa traditional, kagaya ng ginagawa ko, may mga digital na rin. May AI na nga eh. Ayun, kaya mas pinadali yung paggawa ngayon unlike sa dati, di ba? I hope na dito sa aking kinuwento kung paano ako nag-start sa pagdodrawing, sana meron kayong natutunan para sa mga kabataan, sa mga bata pa dyan na nahilig din sa ganitong hobby. Maipapayo ko lang, gawa lang kayo ng gawa. Kahit na may mga kulang sa mga gamit, sa panahon, gawa lang as long as kaya nyong gumawa, gumawa kayo. Tapos, wag nyong i-overwhelm yung isip nyo. Start small, tapos continuous lang. Diba? Eventually, magkakaroon din kayo ng mga bagong ideas, diba? Tapos, para naman sa mga kagaya ko na medyo nalipasan na ng panahon, masasabi ko lang, it's never too late to try again. So, sabay-sabay tayo mag-start ulit. Okay? Yun lang. So, masayang mag-drawing, masayang mag-storytelling. At good luck sa atin lahat. Yun lang. Kita-kita na lang ulit sa susunod na video. Magandang araw, mga tol, mga kababata.